Ilang individual sa Amerika kumakain ng mga kakaibang kagamitan. Bakit? Alamin. May dala ka bang tissue o sabon sa iyong bag o kaya naman extra plastic bag? Ang tatlong individual na ito mula sa Amerika hindi mawawala ng nasabing items. Ngunit imbis na gamitin gaya ng nakasanayan, ipinambabaon nila ang mga ito bilang pagkain. Sino-sino nga ba ang mga individual na ito at bakit nila ito ginagawa? Alamin natin. Nagsimulang kumain ng toilet paper si Kina Moore mula sa Baltimore, Maryland noong siya ay 8 years old pa lamang. Para sa kanya, katulad ito ng isang cotton candy na hindi natutunaw. Nakakakain ng 4 na rolyo ng toilet paper si Kina kada araw at tinatayang 143,000 pesos ang nagagastos niya rito kada taon. Mahilig naman sa sabon si Tempest Henderson mula sa Florida. Mapa bar o powder man yan, tiyak na papapakin niya ito. Pakiramdam niya, mas nagiging malinis siya sa pagkain ng mga sabon kumpara sa paggamit lang nito bilang panghugas. Dahil dito, kumakain siya ng 5 bar ng sabon kada linggo. Samantala, simula 7 years old pa lamang, addicted na sa pagkain ng plastic bags si Robert ng Oakland, Tennessee. Sa katunayan, sa sobrang pag-crave niya rito, nagnanakaw pa siya ng mga plastic bags mula sa mga grocery stores. Ang ganitong uri ng eating disorder ay tinatawag na pica. Isa itong mental health condition kung saan hindi mapigilan ng isang tao na kumain ng mga bagay na hindi pagkain at walang nutritional value. Seryosong kondisyon ang pica, kaya dapat mabigyan ng profesional na tulong at suporta mula sa komunidad ang sinumang makakaranas nito.
DWIZ Research Report. Report.